So nandito na tayo sa bahay. At yan, tatlong yan. Yan. Diyan sila ngayon nakapwesto. Kasi may kalokohang ginawa. Hmm. Yan, yung tatlong yan, yan, may kasalanan yan talaga. Bakit? Nagsorry na ba kayo kay Papa? Hindi pa naman ah. Ayan, kasi kanina nung dumating ako, nandun pa lang ako sa may first floor, kasi sa second floor kami nakatira. Doon pa lang ako. Rinig na rinig ko na yung boses niya ni Sky. Yan, yan, si Sky, si Sky ang pinakamaingay dito. Tapos yan, si Roxy at si Magic, yung dalawang magkapatid na yan. Ah, gigibain talaga yung, yung pintuan eh. Gigibain talaga yung pintuan. Ang ingay, sobrang ingay nyo. Nakakahiya sa kapitbahay, baka i-complain na tayo. Sobrang ingay. Kulang na lang lang gibain nila yung pinto kasi ganyan, ka, ganyan sila kapag yung parating na kami. Kaya lang kasi pag silang tatlo sabay-sabay, ay magu-, magugulihan ka talaga. Sandali, sorry na ba kayo? Oh, mag-sorry na kayo kay Papa. Mm, mm, sorry na. Oh, halika dito, sorry na. Mm. Ay, kaumingay. Ingay. Eh, kung i-complain tayo ng ano, ng ng kapitbahay, o di mapapalayas tayo dito. Hmm, sorry na ha. Kung napagalitan. Hmm, hmm. Sorry na ha. Behave dapat ha, para hindi baka ma-complain tayo. Hmm. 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 Hindi naman mainit sa labas, malamig. Oh, okay na? Hmm. Kiss na, Papa. Hmm. Lalo na to eh. Hmm. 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 Sige na. Hmm. Hmm. Kahapon, ang lakas pala dito ng ulan, as in grabe. Kita nyo naman, may pinakita ko kaninang clip. Ah, actually, ano na yun eh, kahapon pa yung ulan na yun. Pero kahapon talaga, sobrang ang taas ng tubig. Ma-, actually, meron akong video noon na wala akong choice kasi lahat naman ng pagbaba ko kasi ng bus, wala akong ibang choice kundi talagang lusungin ko yung baha. Buti na lang talagang nagdala ako ng tsinelas kasi kung di ako nagdala ng tsinelas, eh wala. Tatanggalin ko pa rin yung sapatos ko. Alaga naman na basahin ko yung sapatos ko. Buti na lang nagdala ako ng tsinelas. Pero ang lalim ng, ng baha kahapon. Hanggang dito ko yung baha. As in, grabe talaga. Parang, kasi umulan nun ng dire-diretso. Tapos, para talagang ano, para talagang, alam mo yun, wala namang bagyo. Pero, di ba sa atin naman, pagka yung bumagyo, or kahit walang bagyo, talagang matindi din ang baha. Pero dito kasi parang, bihira lang yung ganong pagkakataon na talagang grabe baha. Yung ibang mga sasakyan, talagang halos lumubog na. May part kasi dito sa Bahrain na talagang pag bumaha malalim. At hindi lang sa Bahrain, sa buong part yata ng, ng ano, Middle East, grabe. Lalo na sa Dubai, grabe daw ang baha doon. At kahapon nung pumasok nga ako, eh, syempre naglakad lang ako. Tapos kanina nahirapan ako nung papauwi na ako. Ah, sasakay ako ng bus kasi yung usual na way na dinadaanan ko is baha pa rin, lubog pa rin siya. So ang tendency, kailangan kong umikot ng panibagong ruta. Kaya hindi ko na nahabol yung alas tres ng na bus. So ayan, nagsasaing lang tayo dito habang hinihintay ko yung asawa ko. So magluluto tayo ng sinaing. Tapos ito, nag-defrost na ako dito ng, ng manok. Pinadefrost niya sa akin. Kasi magluluto daw siya ng Tunish, Tunish food. Yung Tunisian na ulam. So, yung chicken, tapos lalagyan niya ng eggplant yan. Basta papakita ko sa inyo mamaya pa paano niya niluluto. So, update lang. Uh, sabi ko sa inyo kanina, uh, magluluto yung asawa ko ng, ano ba to to? Love? Tunisian food? Pero hindi niya alam kung anong pangalan nitong uh, lulutuin mo. Hindi mo talaga alam?
Nakalimutan ko na eh.
Nakalimutan na daw niya. Uh, ang main ingredient dito is yun. Siyempre, meron tayong chicken. Kaya lang itong chicken na fried mo na to, di ba?
Oo, inano ko lang, pinat pinry ko lang ng konti.
Bakit mo? Ha? Ah, nag-fry ka ng konti. Bakit maka, kailangan mo i-fry?
Para lang mag, mag, ah, mag, oo, mag-dry lang, mag-dry lang yung ano niya.
Magkalasa. Ah. Ah, tapos meron tayo dito yung chickpeas. Ayan, chickpeas po yan. Tapos, meron tayong uh, capsicum. Tapos itong eggplant. Itong eggplant nag-fry na to, no?
Ah,
Bakit?
ayan kaya sinabi niyan eh. Fried na ang egg, ang egg.
Ah, so yun pala yung pinaka-ano niya. Pati pala yung talong, ano siya, naka-fry din siya. Tapos meron tayo dito ano, sibuyang, uh, sibuyas at saka bawang. Tapos may tomato paste.
Ah?
Tomato paste.
Tomato paste, coriander powder.
Tsaka coriander powder. So ating igigisa muna.
Yes.
So natutunan mo pala yung pagkain na yan noong ikaw ay may, ano, housemaid ka.
Ah.
Oh, yung asawa ko po dati isa, housemaid siya. Ilang years ka naging housemaid?
And two years lang.
Two years dito sa Bahrain?
Ah.
So ano yung mga amo mo, Tunisian?
Half French, half <laughs> parang aso.
Ano, pitbull? <laughs>
Half, half French at saka French at saka Tunis, Tunisian.
Alin ang Tunisian, yung babae? Lalaki?
Pareho. Pareho sila.
Ah, pareho silang Tunisian pero half-half sila.
Ah, ah.
Pareho din French. Ah, so doon mo siya natutunan.
Oo, French, ah,
So dati po siyang kasambahay. Ah, nag-aalaga ka din ng bata all, all around?
mm, all around.
Ah, all around ka. So doon mo pala natutunan yung pagkain na yan.
Mm.
Tapos nung after two years, saka ka nag-apply sa ano, sa retail.
Pag bumalik ako dito, tourist visa.
Ah, tourist visa. So up, update, ito na yung ating finish, finished product. <laughs> So ito na yung ulam na ni-request ko kay Missus Ah, Tunisian food siya, pero hindi niya alam kung ano ang pangalan niyan. Na chicken na may eggplant na may chickpeas. Tapos meron tayo ditong watermelon. So yan, tikman natin. Mm. Sarap. Sarap. Kain. Hmm. Hindi po siya nakain ng rice. Ano yung kinakain mo?
Kubos?
Ah, kubos. No?
Hmm?
So instead na rice ang kanyang pinapartner doon sa ulam, ito yung kinakain niya.
Partner.
Hmm. Chapati. Tapos na kami kumain. Oh, baka naman isipin nyo na wala akong partisipasyon dito sa aming bahay. So ayan, ang dami kong hugasin, oh. Ganyan ang sinasabi ko sa inyo. Kapag nagluto ang asawa ko, ganyan karami ang hugasin. Parang magluluto ng isang barangay. Di ba? Kaya itong kitchen na to, maliit ito para sa kanya. Kailangan niyan yung malawak.
Sabi ko si mama, natapon ako ng basura. Dapat may gatas din ako.
Ah. So dito na natin i-end yung ating vlog. May papabati ka?
Wala.
Lagi na lang wala kay papabati, wala kay papa-shoutout. Ha?
Manay.
Manay Ab! Advance happy birthday, Manay! This coming April twenty-six. So yan, advance happy birthday. So dito na natin i-end itong ating vlog. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time na mag-upload ka-, kami ng video, <laughs> i-updated kayo. Nabubulol na ako. Sana nagustuhan niyo itong vlog na to. At hanggang sa susunod na ulit na vlog. Sa maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ninyo, sa pag-comment ninyo. Basta maraming maraming salamat from the bottom of my heart. Thank you po. Thank you. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Bye-bye!